Sa isang liblib na baryo sa Negros, isang mag-asawang nagdesisyong lumikas mula sa lungsod ang nagtungo sa isang lugar na puno ng misteryo at takot. Hindi nila alam na ang baryong ito ay may itinatagong madilim na lihim. Mula sa unang gabi nila, nakaramdam na sila ng kakaibang presensya, isang pakiramdam ng hindi matawarang pag-aalala na tila may mga mata na nakamasid sa kanila. Habang ang mag-asawa ay nagsimula ng bagong buhay, napansin nilang may mga hindi pangkaraniwang bagay na nangyayari sa kanilang paligid. Ang mga tao sa baryo ay tila may mga nakatagong pananaw, at ang mga pook na madalas nilang dinaanan ay may malalim na kasaysayan ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ang mga hindi nakikitang nilalang, ang mga kwento ng aswang, at ang mga misteryosong insidente ay nagsimulang mag-ugat sa kanilang isipan. Mag-asawa man sila, hindi nila inaasahan ang pagsubok na kanilang haharapin. Ngunit may isang bagay na nag-aantay sa kanila, isang lihim na matagal nang pinapasa ng baryo. Paano nila malalampasan ang mga takot na patuloy na sumusunod sa kanila? Ang kwentong ito ay puno ng kalungkutan, takot, at mga kasinungalingan, at wala pang kasiguraduhan sa kung paano magtatapos. Habang patuloy na nag-a-adjust ang mag-asawa sa kanilang bagong buhay, napansin nila ang kakaibang ugali ng mga tao sa baryo. Ang mga kapitbahay ay tila may itinatagong mga sikreto, at karamihan sa kanila ay hindi tumitingin ng diretsyo sa kanilang mga mata. Kapag tinanong nila tungkol sa kasaysayan ng lugar, laging may nagtatangkang umiwas o magbigay ng paligoy-ligoy. Ang mga matatandang naninirahan sa baryo ay madalas magtago ng kanilang mga mata tuwing magtatanong sila, at ang mga bata ay hindi makatingin sa kanila ng buo. Isang gabi, habang sila ay nagpapahinga sa kanilang bahay, narinig nila ang malalakas na yabag sa labas. Ang mga tunog na parang mga paa ng isang malaking hayop na naglalakad sa madilim na kagubatan. Mabilis na bumangon ang mag-asawa at nagsimulang magtanong-tanong sa mga kapitbahay, ngunit parang mas lalo lang silang pinagtakhan. Wala kayong dapat alalahanin, sabi ng isa, ngunit may takot sa kanyang mata. Nasa kalagitnaan ng gabi, hindi pa rin makatulog ang mag-asawa. Habang ang hangin ay humuhugos sa kanilang bubong, isang malamig na pakiramdam ang bumalot sa kanilang mga katawan. Bawat tunog sa dilim ay nagiging isang babala. Sa isang iglap, narinig nila ang kaluskos mula sa likod ng bahay, parang may umaaligid na nilalang. Si Mara, ang asawa, ay nagsimulang magtanong kay Danilo, anong nangyayari? Bakit ganito ang pakiramdam ko?
Si Danilo ay walang masabi kundi ang magsalita ng mga salita ng takot. Walang sagot mula sa mga tao sa baryo, at ang misteryo ng aswang na kanilang naririnig ay tila lumalalim araw-araw. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magpalakas ng kwento tungkol sa isang malaking nilalang na nagmamasid sa kanila. Ngunit hindi lang ang mag-asawa ang apektado. Si Aling Lita, isang matandang babae sa kabila ng baryo, ay nagsimulang magtaka. May mga hindi inaasahang pagkilos ng mga batang nakikitang sumisilip sa kanilang bahay. Kadalasan, nagiging mga gabay ang mga bata sa madilim na aspeto ng baryo, mga bagay na hindi dapat makita ng matanda. Ang bawat gabi ay tila may bagong kababalaghan na nagpapaalala sa kanila ng kanilang nakaraan. Kasabay ng lumalalang takot ng mag-asawa, may isang batang nakita nilang naglalakad sa kagubatan nang wala sa oras, hawak ang isang itim na bagay. Habang tumataas ang takot, isang gabi ay nagpasya na silang sundan ang batang nakita nilang naglalakad sa kagubatan. Pinili nilang dumaan sa isang madilim na landas na kung saan ang mga puno ay tila nagsisilbing mga anino, nagtatago ng lihim. Si Danilo, hawak ang isang ilaw, ay hindi maiwasang magtaka kung bakit patuloy na nilang naririnig ang mga kaluskos mula sa likod nila. Kasabay ng kanilang paglalakad, isang malamig na hangin ang dumaan at nagpatigas sa kanilang mga balat. Maya-maya, tumigil sila at nagsimulang maramdaman ang isang kakaibang presensya. Tumingin si Mara kay Danilo, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. "May sumusunod sa atin," sabi niya, ang kanyang tinig ay halos hindi marinig sa dilim. Bago pa sila makagalaw, isang malalakas na yabag ang pumukaw sa kanilang pandinig, at ang ilaw na hawak ni Danilo ay nagsimulang mag-flicker. Isang hugong mula sa dilim ang umabot sa kanilang mga tainga, ang aswang. Habang ang mga yabag mula sa dilim ay lumalapit, ang mag-asawa ay nagmadaling magtago sa likod ng isang malaking puno. Ngunit hindi pa man sila nakapagtago ng maayos, isang anino ang dumaan sa kanilang harapan. Bigla na lang, isang malalim na boses ang sumirit mula sa kadiliman. "Hindi kayo makakaligtas," wika ng boses, na parang galing sa isang nilalang na hindi ganap na tao. Nang mag-angat sila ng ulo, natuklasan nilang hindi isang hayop ang sumusunod sa kanila, kundi isang tao, o isang nilalang na halos hindi na matukoy.
Ang mga mata nito ay kumikislap ng pula, at ang balat ay nanlilisik, parang walang buhay. Isang malupit na ngiti ang sumilay sa mukha nito, at bago pa man makapag-react ang mag-asawa, ang nilalang ay naglabas ng isang itim na anting-anting mula sa kanyang damit at inihagis ito sa kanilang direksyon. Habang ang itim na anting-anting ay sumabog sa paligid nila, biglang may mga alingawngaw na lumabas mula sa kagubatan, mga tunog ng mga nilalang na nagsisimula ng magtipon. Habang ang mag-asawa ay napapaligiran ng mga nilalang na nagmumula sa dilim, nakaramdam sila ng isang matinding puwersa na tila humihigop sa kanilang kaluluwa. Ang itim na anting-anting na inihagis ng nilalang ay naglabas ng isang nakakabinging tunog, at ang mga alingawngaw mula sa kagubatan ay nagsimulang magpalakas. Ang mag-asawa ay nagtakbuhan, ngunit hindi nila alam kung saan sila pupunta. Sa takot na mawala ng pag-asa, napansin ni Mara ang isang liwanag sa malayo, isang uri ng pag-asa na nagbigay daan sa kanila upang magsimula ng tumakbo patungo doon. Ngunit sa bawat hakbang, parang lumalapit ang mga yabag mula sa likod nila. Sa huling saglit, si Danilo ay nagdesisyong lumingon upang harapin ang kanilang mga mang-uusig. Pinili niyang tumayo at ipagtanggol si Mara laban sa hindi nakikitang kalaban. Ngunit sa paglingon niya, napansin niyang ang mga nilalang na sumusunod sa kanila ay hindi lamang mga aswang, sila ay mga tao mula sa baryo. Nasa kanilang likuran ang buong komunidad, mga kabarangay na sila mismo ay nagsasabing may matinding sumpa ang lugar. Bago sila makapag-react, si Aling Lita, ang matandang babae na dating takot na takot, ay nagsalita, hindi nila alam na kami rin ay bahagi ng sumpang ito. Habang nakatayo si Danilo at Mara sa harap ng buong baryo, unti-unting napagtanto nilang ang mga tao sa lugar na iyon ay hindi lamang mga inosenteng saksi. Sila mismo ay mga biktima ng isang sinaunang sumpa na nagdudulot sa kanila ng takot at pighati sa bawat henerasyon. Si Aling Lita, na nagsimulang magsalita, ay ipinaliwanag na ang aswang na kanilang naririnig at nakikita ay hindi lamang mga nilalang na naglalakad sa gabi, sila ay mga tao na tinanggap ang sumpa upang mabuhay sa kabila ng kanilang pagkatao. Isang gabing walang katapusan ng takot ang sumik sa baryo, at ang mag-asawa ay nahulog sa kalagitnaan ng isang digmaang hindi nila inaasahan. Ang mag-asawa, sa kabila ng takot at pagkalito, ay nagdesisyon na huwag magtakbuhan. Napagtanto nila na ang tunay na laban ay hindi laban sa mga nilalang, kundi laban sa sarili nilang takot at sa nakaraan ng baryo na kailangang maipaliwanag at matigil.
Nagkaroon sila ng lakas na maglakad patungo sa kabayanan, at sa kabila ng lahat ng mga kababalaghan, natutunan nilang ang pinakapayak na aral ay ang pagtanggap sa mga lihim ng nakaraan upang makapagsimula muli. Sa pagtatapos ng kanilang kwento, ang mag-asawa ay nagpatuloy sa bagong buhay, hindi natakot, kundi puno ng pag-asa at lakas.